Hello mga kakusina, for today's video is magluluto naman tayo ng ating pagkain. Ayan. So una, naglagay na ako ng mantika sa ating mainit na kaldero. Then nilagay ko na yung napakadami-daming onion kasi mas maraming onion, mas masarap. At ayan, nilagyan ko rin siya ng garlic and ginger paste. Then nilagay ko yung blend ko na dalawang piraso ng tomato or kamatis. So takpan natin saglit. Then after kumulo niya, lagyan natin siya ng chicken cubes. Yan yung ating pampalasa. Ito ay kahit wala ng ulam ay naku, busong-busog ka na dito. At ayan, syempre lagyan natin siya ng asin and then nilagay ko na yung ating gulay na carrots at saka green beans. Ayan, may in-slice ko lang siya ng maliliit. So takpan natin saglit. Then after 2 minutes, kumulo na din siya. Then halo-haloin natin, mikos-mikos yan insan. So ilagay pa natin yung ating bell pepper na yellow and red. Tapos idagdag natin ang cabbage at saka ano bang tawag nito? Ewan ko. Para siyang parsley, mga kakusina. Ayan. Lahat na yata ng gulay sa ref ay inubos ko na, mga kakusina. Nilagay ko na dyan lahat. At syempre, lagyan natin siya ng turmeric. Ayan, para medyo may kulay yung ating lulutuin. So, ayan. So, takpan natin saglit. Tapos, after niya kumulo, o, di ba? Ayan, kumulo na siya. Lagyan natin siya ng 3 cups na water. O, di ba? Ang dami. At nilagyan ko siya ng cardamom seeds, tapos cloves, o yung itim cloves. At syempre, yung ating 2 cups na rice. So, binabad ko na yung rice natin ng 30 minutes. Ayan, para siya malambot. So, hayaan lang natin siya dyan na kumulo, mga kakusina. Takpan lang natin yan. So, tamang-tama lang yung tubig na nilagay ko. So, after na nga niyan, ayan na siya, o, di ba? Natuyo na bigla, o, di ba? Magic. So, ayan, imikos-mikos lang natin. So, dahan-dahan para hindi madurog-durog yung mga ating rice kasi ang ganda niya tingnan. Kasi mahaba ang rice dito, basmati rice yan, mga kakusina, o, di ba? Iyan, ganyan talagang pagluto kasi pag iluto mo lang yan ng parang luto ng ating style ng Pinoy na pagluto ay wala yang lasa, mga kakusina. Kaya kailangan na ibabad mo siya, tapos ayan, lagyan mo siya ng mga anik-anik para may lasa. At ayan na nga, kahit walang ulam yan ay ang sarap niyan, mga kakusina. At syempre nilagyan ko siya ng ano ba yung onion, ayan, yung fried onion, ayan. Ang sarap niyan, mga kakusina. At ito na nga, struggle lang nga, dito na tayo. Ayan, ipipiting na natin siya, mga kakusina. Uy, bang dami, grabe. So, tatlong araw namin kinain yan ng alaga ko or apat na araw. Grabe ang dami, mga kakusina. At syempre, para presentable, ayan, lagyan pa natin siya ng fried onion sa taas. O, ayan na. Ang sarap niyan, mga kakusina. Huwag ka nang maghanap ng ulam kung ganito lang naman ang pagluto mo ng rice. Ayan. At ayan lang, mga kakusina, for today's video. Thank you for watching.